Nagpaalala ang COMELEC Cauayan City hinggil sa mga dapat at hindi dapat gawin sa campaign period. Sa panayam ng IFM News Team kay City Election Officer Attorney Johanna Vallejo, ilang araw na lang ay magsisimula na ang campaign period ng mga senatorial candidates para sa May 2025 elections. Dahil dito, pinaghahandaan ng COMELEC ang pagsasagawa ng Oplan Baklas na naglalayong tanggalin ang mga campaign materials na hindi pasok sa pamantayan ng COMELEC at ang mga nakapaskil sa mga ipinagbabawal na lugar. Paalala ni Attorney Vallejo, dapat na sundin ng mga kandidato ang panuntunan sa paggamit ng campaign materials katulad na lamang ng pagsunod sa standard sizes at pag-iwas ng pagkakabit sa mga ipinagbabawal na lugar. Ayon pa kay Attorney Vallejo, ang mga kandidatong hindi susunod sa patakaran ng COMELEC ngayong campaign period ay posibleng makatanggap ng takedown order na nag-uutos na kanilang tanggalin ang mga campaign materials na wala sa tamang lugar at wala sa tamang sukat. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.